Hello, hello, hello! Hello, beautiful people, and welcome back to my humble vlog. O, diba guys?
And neutral as possible para maintindihan din ng tao kasi responsibilidad din namin na impormahan ng tao dahil buong Pilipinas ang nakatingin dito, hindi lang taga Quezon City eh.
<laughs> Ang ingay ng radyo, ay ng TV. Meron akong binibili. Bibili ako ng... Sorry po. Bumili ako ng ano. Ay! Sky, pasok doon. Bumili ako ng sibuyas saka ng bawang. 1/4, 1/4. Bumili ka, Kriste? Kuha nga ako doon.
Sige po.
Mukhang matagal pa eh. Mukhang pinapakyaw na niya eh. Ganda nitong aking mga halaman oh. Promise, magbabawas ako dito sa baba. Taas na oh. Magkano kilo? 60? <laughs> Upakan na lang ako. <laughs> Patingin niya. Ito. Una ah. <laughs> 1. Tapos 40 yan?
60 po.
Ay, 60 ang kilo? Hi guys.
Mga saba.
Andito ako nakikikain. O, din niyo oh. Ang sarap ng sabaw nila, grabe.
Kamlaman na ayaw mami.
Promise.
Tinolang manok na native yung ulam namin ngayon. Ayan. <laughs> Papaya, saka yung dahon ng sili. Gigisa ko ito para maalis yung lansa. Sa maraming luya, sibuyas, saka nandyan na rin bawang.
Babayad na ako ng ito. Babayad na ako sa loob. Wala sayang, binaba ko sana yung mangangamoy talaga yun, promise.
Ito na.
Oh, nakamote, nilaga, day. <laughs> Sarap po ito. Nako, manamis-namis yan. Bagong ani. Etong tahong na ito guys, nabili ko murang-mura lang. Oh, 40, ay, 60 pesos lang ang isang kilo. Ayan, kasi pauwi na yung ano, pauwi na yung may-ari, nagtitinda. Kaya binigay na lang niya ng 60 pesos ang kilo. So ayan guys, ito bumili naman ako nito kahit na meron kaming ulam na tinola kasi bukas, kasi mamaya nga ang gusto ko eh. <laughs> Nagtalo pa eh. Nakipagtalo sa sarili. <laughs> Kasi plano ko po magluto na ako ng palabok. So wala po kaming ano, wala po kaming tinapa. Kaya tahong na lang ilalagay ko. Masarap din sana kung merong pusit eh. Kaso wala. Wala akong mabili. Ito na lang tahong. Ayan. Busa ko lang ito guys. Tapos tanggalin ko sa shell. Uy, wow. Basta't malapit, ano lang. Basta't bumuka lang ito, pwede na. Tapos lalagay ko sa rep para hindi siya masyadong pumayat. Ayan. Ay, nahulog pa. Sayang naman. <laughs> Yan, pwede na yan guys. Oras mahal. Tignan natin yung oras. Nagmap na ako dito guys. Nakamap na ako dun sa loob. Si Papa naman, inayos niya dito yung mga sampay namin. Ayan, nagtitiklop na rin siya ngayon. From Cebuana, please. The best part, kainan na! <laughs> Oh, tinolang manok ito guys. Alam niyo ba yung manok? Bigay lang sa amin ito. Bigay ng aming brother.
Grabe, ang sarap. Native na manok ito, guys. Grabe. Ang lasa ng sabaw. Kain tayo, guys. The best part of the day. <laughs> Lagi na lang, yung pananghalian namin. The best, the best. Ito mga kakainin namin, guys. Mga bigay ng mga kaibigan namin. Niluto na ni Papzy yung ano.
Meron pa yan, marami pa.
Ay, may ano pa? <laughs> Oh, guys. Bigay ng mga kaibigan namin, mga brothers and sisters. Bigay nila. Thank you. Bigay nila sa amin. <laughs> Sabi ko kasi mula nung dumating kami dito, hindi pa ako nakatikim ng ano, tinolang manok. Tikim ng tinolang native. Tapos sabi niya ni Randy, <laughs> ate, marami akong manok. <laughs> Tututuhanin pala niya. Ayun, nagbigay siya ng manok sa amin.
Actually, matagal niyang ano to, pangako.
Oo, kaya lang hindi niya mahuli-huli. Tapos hindi niya, yung wala din siyang time kasi busy din si Randy. Oh, tapos yung ano, yung ito bigay din.
Kahit hindi gaano mataba, pero masarap yung sabaw nito.
Di may laman din naman siya kasi bata pa yung manok. Mamaya, mamaya, naano ka ni Randy. <laughs>
Sinabi naman niya, Kuya, hindi gaano mataba.
Eh, pasalamatan na natin, okay lang, oo.
Pero okay, sabi ko, sabaw lang, kailangan natin yan, sarap.
Hindi naman kahit sabaw lang, tinan mo naman, oh, sarap niya, oh. Diba? Basta native na manok, guys, masarap. Sabaw pa lang ulam na. Panalo ka na. Tapos merong ano, talbos ng sili, nilagyan namin. Napakasarap. Tama-tama, maulan. Ayan, oh. Ulan na naman, guys. Diyan ba sa inyo? Uulan na? Kaya hindi kami makapunta-punta pa ng ano eh, ng bayan eh.
Damay lahat yan.
Oo. Kumain na yan si Sky. Ay! Hindi mo biniyak. Wow, sarap ng batikuling.
Nakasama.
Saan mo kinuha itong ano natin? Sili. Hiningi mo?
Nakasama sa ano? Dahon.
Ah, may dahon. Ay, may siling dahon. May bunga. Kumain ka na, anak. Sarap.
Sunod din uli ako ng ano, ng puso. Yung puso din ng saging, bigay din yun sa amin ni ate. Kasama nitong pipino.
Sunod nun, ano, tilapia.
<laughs> Magpipino ka. Pero bawal sa kanya ang ano, yung buto. Alisin ko yung buto, kakay.
Sarap.
Papaya kay Sky. Very good. Kain niya ng papaya. Lakas kumain ni Sky, hindi naman tumataba.
Papadidi siya.
Dalang na nga magpadede eh. Guys, pagkatapos kumain, nangihina ng katawan. <laughs> Imbis na lumakas, nangihina. O, tinan niya. <laughs> Nangihina yan. <laughs> Anong kasunod pag nabusog?
Tulog!
<laughs> Hindi guys, hindi ako matutulog. Mag-i-edit ako. <laughs> See you later guys. Edit-edit muna ang inang Reyna. Papa, tinan mo si Sky, oh, nakabantay na naman dito. <laughs> Humihingi siya ng pagkain kay Papa. Umuungol siya. Kakay, humingi ka ng pagkain kay Papa? Nanak? Kakain ka na, nanak? Ha? Kakay? Sky, kakain ka na? Gusto mo nang kumain? Ayun si Papa, oh, nakikita na naman niya. <laughs> Ayun, oh, nakabantay na, oh, oh. Itok-tok mo nga, Papa, yung ano mo. Ayun na si Papa. Gawa na ng pagkain si Papa, anak. Tumataba ka yata, ah. Ayan na si Papa. Naku, ito na naman mga bubwit na ito.
Ha, yung mga bubwit na yan. Mga bagong palit ito ng diaper. Itong dalawa na ito. Si Bella saka si Sky. Asan si Bella ko? Ante? Nasaan si Ante? Ante? Kakain na si Ante? Yan, yan. Hindi ko inaalis yung ano na yon, yung damit na yon doon sa dulo kasi pilit nilang inaabot yon. Ala, uy! Ala, uy! Lundag-lundag naman itong mga ito. Oh! <laughs> Nakikita ninyo, guys? Lumulundag sila. Naglalaro na naman. Lundag-lunda, ayan. Oops. <laughs> Napaka-sweet nila, oh. Hala. Parang gusto ko nang tanggalin yung karton na yan, oh. Kasi sumisilip sila dyan, eh. <laughs> Kinain namin na kamote yung nilaga ko kanina. Hindi namin naubos, pero pwede itong ilagay sa ano, sa freezer para hindi siya mapanis. Tapos ano, pag magpapakbet kami, pwede namin ipaibabaw. Sarap yan eh. Kamote. Hello, Pang. Good morning.
Morning!
Ano na? Ano na ginawa mo sa labas?
Tingnan mo yung labas, inayos ko.
Ha?
Inayos ko.
Nag-ayos ka na? Alin inayos mo doon?
Mga halaman doon.
Mga halaman? Okay. Sige, sige.
Tingnan mo. Check!
Maligo ka na ha. Okay, check natin guys. <laughs> Okay.
Palabas yung dalawa na yun, ha?
Aba, si Papa, nagmamayabang sa kanyang ginawa. <laughs> Tignan natin guys. Kami ay aalis today. Okay, check natin yung ginawa ng Papsi. Uy! Nagbawas nga siya ng halaman. Ay, alam nyo guys, meron na ito oh. Imported ito. Hindi pa ito yung talagang kulay niya. Maraming kulay ito. Hintayin natin. Kasi pa isa-isa pa lang yung kanyang bulaklak eh. Ito oh. Magbabago pa yan guys. Sana umaraw. Yun na lang isa. Wala pang ano yan. Wala pang bulaklak. Ayan oh, yung ating kalamansi. Sponsored by Lita S. Daming bunga. Yung sili, medyo nategi roots nung ano, nilagay dito ni Papa kasi ayaw niya nang masyadong naarawan. Ayan, pinaulanan naman niya ngayon. Tapos, ay ito, nag-ayos siya. Ayun! Ayan, nagbawas na siya. Ay, ang ganda na. Eto, inayos din niya. May binigay sa aming Birds of Paradise. Ayun. Ah, dito niya. Ay, hindi eh. Pareho lang pala itong Birds of Paradise namin dito, oh.
Eto, binawasan niya ito. Magiging puno ito eh. Pero okay lang na nabawasan dito sa gawing baba. Yung bugambilya oh, natalo. Pero okay lang yan, lalaki naman yung bugambilya. Mamumulaklak. May bulaklak ako nakita na nakaraan. Malaki ang bulaklak niyan eh. Yung puti na bugambilya ito. Nawala na. Siguro nalanta na. Ito naman ay namumunga. Ayan oh. Meron niyang magiging buto. Ito oh. Magiging buto tapos yun yung itatanim. Ayan. Ah, dito pala yung ito, namumulaklak na pala yung violet oh. Maganda ang bulaklak niyan guys. Ito, ito, ito. Ito, inayos ni Papa. Very nice. Kasi nga naman masyadong masukal. Etong aming bugambilya. Tingnan ninyo, yung ibang bugambilya hindi na siya namumulaklak pag maulan. Pero ito tuloy-tuloy ang kanyang bulaklak. Tingnan ninyo ito oh. Dalawa talagang kulay nito, Mr. and Mrs. na ano siya, fuchsia pink. Matingkad yung kanyang pagiging pink. Ito pure white ito eh. Pinagtabi niya pala yung pure white. Maganda rin ito pure white. Ayan, ito siya oh. Pure white. Ito red naman yan. Red orange ito isa. Da. Ay, dito pala nilagay ni Papa ito oh. RB Rose. Galing ito kay RB Rose. Pure white. Pero ang alam ko Mr. and Mrs. ito eh. Pure white ba? Yan. Galing yan kay RB Rose. Kasi yan dati nakapwesto doon tapos nawawala. Ayun, isa na lang yung nandun. <laughs> Nagulat naman ako. Galing din itong isa kay RB Rose eh. Hi Jamila! Eto. Galing din ito kay RB Rose. Ay, asan yung isa? Poinsettia pala yan. Asan yung isa? Oh, nawawala. Nawawala. Ito maganda na oh. Mr. and Mrs. din ito. Pero hindi pa gaano lumalabas yung kanyang puti. Pero noong unang bulaklak niya ang ganda. Pero gumaganda na rin siya eh. Yan. Dito sa kabilang side marami ng bulaklak. Ganda na no? Huminto kami ni Papa. Bumili kami ng talbos ng ano, sitaw. Saka okra. Ayan kay ate. <laughs> Para mabawasan yung paninda niya. Okay, lipat ako dun sa ano, sa likod ni Papa.
Ah. Ay, gumagawa sila ng kanal. Maganda yung kanal, ano, malalim. Tapos lagyan nila ng cover. Oh, eh di wala nga namang magbabaha dito. Sana doon din sa atin, ano. Sabagay, hindi naman binabaha sa atin. Yung sa looban ng kawawa, binabaha sila. Oh, paa. Galing, oh. Eto, sementeryo ito, guys. Ayan, oh. <laughs> Oh! Maganda dito kila ate kasi ano, parang may little Baguio dito. Maganda rin yung daan. Ang lamig! Grabe, tingnan niyo yung bundok, oh. Oh. May ano pa yan. Ulap-ulap pa yan. <laughs>
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Sa
You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have.
Ay.
Don't hurt me, babe.
Nan po kami!
Morning po.
I'm
Saan kayo pupunta? Doon po sa duluhan.
Wala po.
But you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional
Tao po! Tao po! Oh, ang dami nilang papaya, oo. Oh, ala, pahingi ng papaya. Oh, di ba? Mga harbat tayo diyan. Anak natin. <laughs> Oh, di ba? Ito guys, oh, mga haharbat tayo niyan mamaya. Yung papaya na yan. Ay, oo nga pala. Oh, ayan, oh, siling demonyo sa <laughs> Ay, diablo. Ay, tinan mo yung gumamela nila, oh. Tatlo ang ano niya. Sunod-sunod, ayan, oh.